Manny Pacquiao versus Mario Barrios, ang tabla na yumanig sa mundo ng boxing. Sa gabi ng laban, milyon-milyong mata mula sa iba't ibang panig ng mundo ang nakatutok. Sa isang ring sa gitna ng ingay ng arena, dalawang mandirigma ang magtatagpo, Manny Pacquiao, ang pambansang kamao ng Pilipinas, laban kay Mario El Azteca Barrios, ang batang tigre ng Texas na may bangis ng isang bagong henerasyon. Marami ang nagulat nang tanggapin ni Pacquiao ang laban na ito. Sa edad niyang mahigit apatnapu, marami ang nagsabi, "Tama na, Manny. Panahon na ng pahinga." Pero sagot niya, "Hangga't may apoy pa sa puso ko, lalaban ako para sa bayan." Dumating ang araw ng sagupaan. Ang arena ay nagliyab sa sigawan ng mga tagahanga. Watawat ng Pilipinas, taas noo. Watawat ng Mexico-Amerika, sabay ding kumakaway sa hangin. Round isa, kumpiyansa si Barrios. Bata, mabilis, agresibo. Kumakawala ng kombinasyon. Pero si Manny, kalmado. Pamilyar sa laban. Tila binabasa muna ang kilos ng kalaban. Round tatlo, Pacquiao, tila bumabalik ang dating sigla. Biglang pasok ng left straight. Tumama. Umingal si Barrios. Ramdam ang bigat ng kamao ng isang alamat. Round lima, Barrios bumawi, uppercut. Tumama sa panga ni Manny. Niyugyog ang crowd. Pero hindi bumagsak si Pacman. Lalo lang siyang tumalim. Sa bawat round, walang nagbigay daan. Halos pantay ang bawat palitan. Si Manny, tusong veterano, mautak sa galaw. Si Barrios, agresibong kabataan, mabilis ang kamao. Lahat ng mata, nakapako sa laban. Walang kumpiyansa. Walang atrasan. Round siyam, parehong may sugat na. May pasa na sa pisngi ni Barrios. Si Manny, may maliit na hiwa sa kilay. Pero walang umatras. Parang digmaan ng dalawang henerasyon. Round labindalawa, huling round. Lahat ibinigay nila. Parang wala nang bukas. Isang final flurry mula kay Pacquiao. Isang counter combo mula kay Barrios. Umiingay ang buong arena. Lahat nakatayo. At dumating ang tunog ng kampana. Tapos na ang labanan. Tahimik ang lahat. Parehong nakataas ang kamay ng dalawang boksingero. Lahat nag-aabang. Ang announcer lumapit sa gitna. Dinampot ang scorecards. "Ladies and gentlemen, after labindalawa rounds of boxing, we have a majority draw." Hiyawan. Iba't ibang reaksyon. May natuwa, may nabigo. Ang ilan, hindi makapaniwala. Pero ang dalawang mandirigma, nagyakapan. Walang galit.
Walang yabang. Respeto ang nangingibabaw. Sabi ni Manny sa interview, "Laban ito hindi para sa sarili, kundi para sa bayan. Hindi man ako nanalo, pero nakita ng mundo na ang pusong Pilipino ay hindi kailanman sumusuko." Sabi naman ni Barrios, "To stand two to two with a legend is already victory." At sa gabing iyon, hindi lang resulta ang naiwan sa alaala ng mga tao. Isang laban na tabla ang iskor, pero panalo ang diwa ng tunay na boxing. Walang natalo. Parehong naging alamat.